Maikling Kuwento, Ang Lihim ng Buhisan. Noong unang panahon, ang lugar na tinatawag na Buhisan ay isang tahimik at mapayapang pamayanan sa bundok ng Cebu. Malayo ito sa kabihasnan at kakaunti lamang ang naninirahan dito mula dekada pitumpu hanggang dekada walumpu. Walang sementadong kalsada noon, isa lamang itong makitid at masukal na daan sa gitna ng kagubatan na tumatawid mula Barangay Toong. Ang mga tao ay naglalakad lamang, bitbit ang kanilang ani o mga pangangailangan sa gitna ng katahimikan ng kalikasan. Ngunit sa likod ng payapang anyo ng lugar, may madilim na kasaysayan ang Buhisan. Ang pangalan nito ay nagmula sa salitang Bisaya na Buhisanan, ibig sabihin ay lugar na pinagbuwisan ng buhay. Ayon sa matatanda, ang lupa sa lugar na ito ay napakamalambot at madaling gumuho. Marami na ang nasawi sa mga biglaang pagguho ng lupa, lalo na tuwing umuulan ng malakas. Hindi mabilang ang mga biktima. May mga kwento ng buong pamilya na natabunan ng lupa habang sila'y natutulog sa gabi, at ng mga batang hindi na natagpuan ang bangkay. Isang gabi, may batang babae na nawalan ng kanyang buong pamilya sa isang malaking landslide. Nakatakas siya, ngunit mula noon ay hindi na siya muling nakita. Sabi ng ilan, siya raw ay naglalakad pa rin tuwing gabi sa lumang daan papuntang Toong, dala ang lampara, hinahanap ang kanyang nawawalang ina. Ngayon ang Buhisan ay masigla at matao na. May sementadong daan, mga tricycle at maraming bahay. Ngunit sa bawat bagong pagtayo ng bahay, sinasabing may naririnig na tila ungol mula sa ilalim ng lupa, lalo na tuwing tag-ulan. Parang may humihingi ng tulong. Sabi nila, ang lupa ay hindi pa rin tahimik. Ang Buhisan ay hindi nakalimot. Moral ng kwento, ang kalikasan ay dapat igalang at pangalagaan. Ang mga trahedya ng nakaraan ay paalala na ang pag-unlad ay dapat may kaakibat na respeto sa kasaysayan at kapaligiran. Hindi lahat ng lugar na naging matahimik ay ligtas. Minsan, ang katahimikan ay panaghoy ng mga kaluluwang hindi pa matahimik.